Natin ang Panginoon. Mas lalo nating mimithiin ang kayamanan na pangkalangitan. Ang malaman natin ang katotohanan, mga kaibigan. Sinabi dito na ang pag-ibig sa salapi ay siyang ugat sa lahat ng kasamaan. Pag-ibig kasi ang sinabi dito, mga kaibigan eh. Minahal mo na yung pera. Sa dami ng pera mo, minsan may mga tao na sa dami ng pera nila, hindi na nila alam kung anong gagawin. Yun po ang napansin ko. Yung mga tao ba na binigyan sila ng maraming pera pero parang hindi na nila alam kung anong dapat gawin, mga kaibigan. Bakit ang daming taong nangangailangan ng pera, ang daming taong walang kinakain, bakit hindi na lang ganun ang gawin, ano, na ibigay? Ang ginawa po, mga kaibigan, dahil wala po silang satisfaction. Nagpaparituki, pinapatangos yung ilong, binago yung mukha, pati yung katawan, yung forma ng katawan. Yun po yung ibang napapansin ko. Tapos yung iba, winawaldas sa bisyo. Nagsusugal, nagiinom. Di ba sinisira yung katawan? Ang dami pong mga tao. Ako nga sana, kung bigyan ako ni Lord, pupuntahan ko talaga yung mga taong bang mga walang-wala bang kinakain. Dahil nakakaiyak po yung mga sitwasyon nila, mga kaibigan. Lalo na yung nakikita ko yung mga nagba-vlogs na yung tinutulungan nila yung mga walang-wala talaga, yung sa mga probinsya. Sabi ko, Lord, pag ipahintulot mo, Lord, ganyan din yung gagawin ko, Lord. I-share ko mga salita mo and then magbibigay din ako ng mga pangangailangan nila sa pang-araw-araw. Pero unang-una, ibabahagi talaga kita. Yun din yung isa sa gusto ko, mga kaibigan eh. Hindi yung pang sarili lang eh. Pang sarili lang, di ba? O, totoo, nagkakaroon ka na dahil bigyan ka ng blessings, nagkakaroon ka na ng bahay, sasakyan. Kasi yun mga nakikita ko eh. Tapos, ayun, nakikita naman dahan-dahan, nag-iba na yung tsura, yung mukha. Pang sarili lang talaga, mga kaibigan, no? Pero hindi natin masisisi kasi yun ang kanilang ano eh, ang kanilang baga, kabunga ng kanilang blessings. Ang bunga ng kanilang blessings ay sa pangsarili. Tumutulong, nakikita ko rin na tumutulong din sila.
Pero yan nga mga kaibigan, maging kontento tayo kung ano man ang binigay ng Diyos. Dahil minsan patibog kasi sa atin yun. Hindi naman ako against sa mga taong nagbago ng anyo, pero wag na yung pasobra kasi baka masobrahan naman ay